So mga ka-B L, no? Ah, nagpunta ako ng post office kahapon. So ngayon, papakita ko sa inyo kasi nakuha na natin yung AdSense natin. So ngayon, yung pin codes nakuha ko na. So ngayon, papakita ko sa inyo kasi pumunta kami na mag-asawa para malaman nyo kung paano namin nakuha yung uh, pin code ko. O tara mga ka-B L, tara, samahan nyo ako.
Ah.
Laban. So mga ka-B L, no? Nagpunta tayo sa post office kasi sabi nung uh, ni YouTube, baka napadala na, check ko daw sa post office ng San Simon. So ngayon pumunta tayo, check natin kung makukuha na natin yung ano natin, AdSense natin o yung pin code. Tara. Yan mga ka-B L.
Ano yung brain?
Mm.
Sulat?
Mm.
Kanino daw?
Daddy.
Ano patingin?
Daddy.
Ano daw? Wow, AdSense brain. Hala, dali, tabi mo kay Daddy. May nagpadala ng love letter. Daddy, may nagpadala ng love letter sa'yo. Sino ba may bago kang girlfriend?
Oh, wow naman.
Ay, may pangit to, no? Sino ba yung naksexy?
Yun.
Ano yan? Ano yan?
Wow.
Ay.
Ito mga katropa, mga ka-B L, dumating na yung ano natin, Google AdSense.
Tapos, ano,
Yan mga ka-B L, oh. Wow, ito.
ano nakalagay?
Melvin Bagsino, Purok five, Santa Monica, San Simon, Pampanga. Ayan, two thousand fifteen Philippines.
Tapos, Daddy, pa... Testing na mo, Dad.
Important document, documents enclosed.
Ano da, yata, Dad? Ah, January four pa yan.
Ah, bale, ito mga katropa, ka-B L, January pa, January four pa daw to dumating.
Hindi alam yung pinaka...
So ngayon, hindi, hindi makita daw to nung nagdi, uh, nagde-deliver ng sa post office. Kasi kanina nung pumunta kami doon, ah, nasa field yung nagde-deliver. So ngayon, sabi namin, ah, uh, paki-call na lang po yun. Then, umuwi na lang kami. Kasi sabi, nasa field nga daw, hindi makontak. Pagkatapos mga ka-B L, Ah, uh, umuwi kami dito, then sabi nga, ah, uh, padi-deliver na lang daw dito, tinawagan kasi hindi nila makita yung Magsino kasi ang nakalagay dito kasi sa tinitira namin is Aguilar, Aguilar, Purok five sa biyenan ko yung Aguilar, eh yung Magsino hindi nila kilala.
Purok five lang. Mm.
Officially ano na tayo, talagang ah, ito na yung Google AdSense na, natin. At saka po, nga po pala, nagpapasalamat ako sa inyong lahat at sumus sa walang sawa niyo pong sumusuporta sa akin na huwag niyo pong, huwag po ay mag-alala, pagagandahin po natin lalo yung ating mga video at saka yung ating mga pawian. Ah, uh, hindi ko, hindi ko lang po masabi talaga ang nararamdaman ko kahit paano, medyo may aasahan na ako.
Mm. Malaking tulong.
Uh, may aasahan na ako sa monthly kahit paunti-unti lang, hindi naman ako nag-aakit ng malaki kaagad. Sakto lang kung ano lang yung ibibigay sa akin ni Papa Jesus, tatanggapin ko yun. So yan mga ka-B L, nagpapakain naman tayo ng mga ibon natin. Warrior natin dito sa mga summer at saka ano natin, mga south natin. Ah, winter pala. Summer yan. Kumakain yun. Si B L Grizzle at saka si B L eleven Pedos kumakain. So dito naman tayo. Kasi sasakay natin sila mamaya kasi may loading tayo ngayon. Ang loading natin ngayon is La Paz Tarlac sa U F C. O ito, kumakain pa yung mga warrior natin dito sa kabila na sasakay din natin yan sa ano, sasakay din natin yan sa U F C ngayon. Ayan. Eh, siya natin, hindi ako nakapaglinis dahil nasikaso ko yung uh, pumunta ako ng bangko. May nasikaso ko mga kabiel. Nasikaso ko yung uh, yung ano natin, sasahurin natin sa YouTube. So kailangan ko kasi mag-open account. So yun ang ginawa ko kanina. Nag-open account ako pero bukas pa matatapos. Ayan mga kabiel. Yan. Yan o, naglalandian na naman sila. Ito, ayan. Update, update ko kayo sa mga ibon ko. Ayan, kumakain pa sila. Sige, kain lang kayo. Para mamaya, eh, busog-busog kayo. Isasakay ko kayo mamaya sa ano, sa U F C. Ilan sasakay ko dito? Ilan ba sasakay ko? one, two, three, apat. Apat sasakay ko dito. Apat. Lima, anim, pito. Ah, balay ano pala. Anim sasakay ko pa pala dito. Anim. Dito, anim. So, ayan, punta muna tayo sa mga breeder natin. Ayan o, nandito sila. Ayan. Update, update lang tayo mga ka-B L. Kadesmet, ayan. Medyo hapon na. Kararating ko lang. Galing nga po ako sa video. Kasi kaso, ayan, mga ibon natin. Ayan.
Sa mga A B L. Oh. Oo nga pala mga A B L, meron pala akong bagong papisa. Yan. Diba natandaan nyo yung sinabi ko sa inyo na nag-ano tayo, nagpinapisa ko si Blue Classic at saka si Spaniard. Anak yan ni ano, ah, Josh Stone Grisel, ayan. Ayan. Oh, nakapagpapisa na tayong dalawa. Ayos na ayos yan. Ayun ang nanay niya, turo ko sa inyo. Ayun, yung Grisel na yon, si Josh Stone. Yan mga Abel, in-update ko kayo sa mga ibon ko dahil <laughs> ayan, gutom na gutom na rin talaga sila. Tsaka uhaw na uhaw. Yan, ito na si ano, ito nga pala si inbred Tensil Kikay. Ayan, ibabaano natin yan. Ah, gagamitin na natin siya sa breeding kasi may nagpapasingsing sa atin. So ngayon, sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo yung mga singsing na yon kasi next week dadalhin sa akin yung singsing. Papakita ko sa inyo, ayan oh. May nagtiwala sa atin na ilalaban ng mga ibon natin. Yan, gagamitin ko ng breeder yan. Ipampapares ko kasi mga sigurado, mabilis tong ibon na to. Yung mga anak nito mabilis eh. Yan. So, eto, andito yung magnanay. Ayan yung magnanay. Si Desmet at ang, nan ang anak niyang, ang apo niya. Si Desmet. Then, ito, apo rin to ni Desmet. Ayan. Ayan. two two B. So, ito. Dito sa mga picture na to, meron tayong ipadadala dito sa isang araw. Pag dinala sa atin yung singsing, ito yun, oh. Ayan yung checkered na yan. Ito tong checkered na yan. Ayan. Si Tensil kasi yan. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Ayan. Ito, to, si Tensil. Ito. Yan. Yan yung ipadadala natin sa susunod na araw. Yan. Papakain muna ako sa kanila at magbibigay tayo ng mga vitamin sa kanila. Yan, mga kabel. Ito naman, yan. Medyo madilim lang talaga. Hapon na po eh. Yan. Dito tayo. Ayan. Ayan mga abel, no? Ah, kararating ko lang. Katatapos lang na namin ng loading. Nag-loading kasi kami ngayon. Sa La Paz Tarlac ang bitaw namin tomorrow. U F C kami. Na ako kasi coordinator ako doon. So ngayon, ah, inasikaso ko yun. Then, yun nga, kakauwi ko lang. Then, ah, kanina, may nasikaso ako about sa AdSense ko. Ah, pumunta ako sa bangko ngayon. Bukas, ba- babalikan ko yung bangko. Ah, nagpatulong din ako kay sa kaibigan natin, si Bro Madla Loop T V. Kasi siya yung tumutulong sa akin step by step sa mga YouTube ko kasi para hindi ako magkamali ng gagawin ko. So ngayon, kasi ngayon, bangko na kami, doon na kami siguro sasahod. Hindi ko rin kasi alam eh. Kasi yung mga datihan, Western Union. Pero sabi ngayon ni YouTube, parang magbabangko na lahat. So yun mga abel, no, eh, gagawa ko naman ng content yan bukas. Tapos magsusukat din ako bukas. Papakita ko sa inyo, gagawa tayo ng video ulit bukas at saka ng Uh, kasama na yung pagsusukat sa loft visit sa mga player natin. So yun mga ka-B L, no? Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, paiwanan na lang po ng like at share tong video na to. At dun po sa mga bago pa lang nakakapasyal sa aking channel, please subscribe tsaka pakipindot na lang po yung notification bell para updated kayo sa lahat ng video na i-upload ko na kagaya nito. So mga ka-B L, kadesmet, maraming maraming salamat sa inyo. Happy flying and God bless!